Oh, dito. Ayan ah. Sa halaman.
Hi! Ako nga pala si Mr. Toribio. Kung ngayon mo lang ako napanood. At ito ang aming negosyo. Xerox printing at bookbinding. Kaya kung bago ka palang mapadaan dito baka pwede mo naman pindutin ang subscribe button para mapanood mo ako lagi at para makagawa pa tayo ng ganitong mga video. Dahil pasukan na naman kaya gumagana na uli ang aming maliit na negosyo. Kaya heto, pagod na naman ang chong nyo. Hi hi buhay. Kailan kaya ito lalaki? Pero okay lang yan kahit maliit. Basta meron tayong napagkukunan ng pang-araw-araw na pangangailangan. At pagkatapos kong ma-Xerox lahat, pinakarga ko na kay Toto para ma-deliver na namin.
Deliver muna tayo.
At nagnagdala na rin kami ng bond paper para sa pwesto.
Isa-isa lang.
At dumaan na nga rin pala ako sa iba pa naming pwesto para kolektahin ang kanilang mga benta.
Ilang balot yan?
Eh, dala ni James to. Tapos yung iba na kay James. Konti lang, mahina tayo ngayon, boss. Pero lalakas din tayo. Siyempre. Ano yan?
Kuya.
Kala ko,
<laughs>
At syempre bago ako umuwi nag-iwan na naman ako ng pangmeryenda. Kaya kung sinong makakahanap nito ay isa kang maswerteng bata.
Yan, maglalagay na naman ako ng pera dito. Tingnan ko kung sinong estudyante makakakuha. Ah, dito. Oh, dito. Ayan ah. O, sa halaman. Dito. Dito, maglalagay tayo dito ah. O, ito. Maglalagay pa ulit tayo dito. Swerte nyo, makakuha kayo dyan, oh. Ayan, nilagay natin dito sa sabunan. O, pang merienda nyo yan, ha.